Primero que todo, darle la bienvenida al Congreso de la República de Guatemala.
Una sa lahat, maligayang pagdating sa Kongreso ng Republika ng Guatemala. Mga kapwa ko, congressman, sila ay mula sa Pilipinas.
Compañeros diputados, ellos pues son de Filipinas, han estado comprometidos con Guatemala.
Sila ay nagpakita ng dedikasyon sa Guatemala.
Y yo, en lo personal, quiero agradecerles de todo corazón, en frente de todos los compañeros diputados, por todo lo que han hecho por mi bello departamento.
At ako ay personal na nais magpasalamat mula sa kaibuturan ng aking puso sa harapan ng aking mga kapwa congressman para sa lahat ng mga inyong nagawa para sa aking magandang departamento.
Gracias a ustedes, en el año veinte veinticuatro pudimos atender a catorce mil pacientes.
Dahil sa inyo, noong twenty twenty-four, nagawa naming mabigyan ng medical assistant ang dalawampu't apat na libong pasyente.
Unas jornadas médicas que son de gran beneficio, de gran beneficio para todas las comunidades.
Ito ay medical mission na may malaking benepisyo sa lahat ng mga komunidad. At ngayon ay nais kong magpasalamat mula sa kaibuturan ng aking puso para sa lahat ng inyong walang pasubaling suporta sa amin.
Y hoy quiero agradecerles de todo corazón por todo ese apoyo incondicional que nos han brindado. Ellos hacen jornadas médicas con temas de dentistas, oftalmología, general, pediatría, regalan medicina, víveres, y también todo lo realizan en nombre de Dios.
Kayo ay nagsasagawa ng mga medical mission na may mga serbisyo sa dentista, optometria, general, pediatrics. Kayo ay namimigay ng gamot at pagkain at ginagawa ninyo ang lahat ng ito sa pangalan ng Panginoon.
Que ellos trabajan en Europa, Asia, eh, Suramérica, Norteamérica, Centroamérica, están presentes en, todo, en todos los continentes.
Kayo ay gumagawa sa Europa, Asia, North America, South America, Central America. Kayo ay pumupunta sa lahat ng kontinente. Maaari tayong magtrabaho sa isang inisyatiba upang ma-exempt kayo sa buwis at para sa lahat ng bagay na maipasok ng walang bayad para sa lahat ng ginagawa ninyo sa Guatemala.
Podemos trabajar una iniciativa para que queden exentos de los impuestos y que pueda entrar todo gratuito por toda la obra que ustedes traen a Guatemala.
Ako ay lubos na nagpapasalamat.
Estoy muy agradecido. Acá todos somos un equipo, igual que ustedes con nosotros.
Narito tayo lahat bilang isang kupunan katulad ng kayo ay kasama namin.
Somos una familia para poder cumplirle a nuestra gente.
Tayo ay isang pamilya upang magampanan ng tungkulin sa mga tao.
Muchas gracias.
Maraming salamat.
Nais ko lamang magpasalamat na siyang tanging maibibigay namin sa inyo.
Únicamente queda dar gracias, que es eh, lo que podemos eh, dar por ustedes, darles las gracias por todo el apoyo.
Maraming salamat sa inyong suporta.
Yo represento al distrito de Sololá y realmente pues esto que vemos hoy plasmado en el video nos da la, el testimonio directo de todo lo, lo bueno que ustedes hacen con las obras sociales que están haciendo, y definitivamente pues también eh, estamos muy ansiosos por poder llevar esos programas también a Sololá y sé que también a los demás departamentos del país.
Ako po ay kumakatawan sa distrito ng Sololá at tunay nga ang aming nakita ngayon sa video ay nagbibigay sa amin ng direktang patunay ng lahat ng kabutihang ginagawa ninyo sa mga social works na inyong isinasagawa at tiyak na kami rin ay nasasabik na maihatid ang mga programang ito sa Sololá at alam ko na rin sa iba pang mga departamento ng bansa.
Nuevamente muchas gracias y bienvenidos a esta su casa.
Muli, maraming salamat at welcome sa inyong tahanan.
Muy buen día.
Magandang araw po.
Las necesidades pues, de nuestro país son todos los días, casos de salud, en todas las situaciones, pobreza y pobreza extrema.
Ang mga pangangailangan sa aming bansa ay araw-araw. Mga kaso sa kalusugan sa lahat ng sitwasyon, kahirapan at labis na kahirapan.
Pero cuando uno escucha o, o ve acciones de esta naturaleza de personas de buen corazón, que Dios les ha bendecido en sus recursos, en sus conocimientos, y poder venir a compartir con nuestros hermanos guatemaltecos, eso pues, no tiene forma ni manera de agradecer todo lo que han hecho.
Pero kapag nakarinig o nakakita ng mga gawain ganito mula sa mga taong may mabuting puso na pinagpala ng Diyos sa kanilang yaman, kaalaman at nakapagbabahagi sa ating mga kapwa Guatemala, walang paraan upang masuklian ang lahat ng kanilang ginagawa.
Verán con mucho agradecimiento su presencia en Alta Verapaz.
Tatanawin nilang utang na loob ang inyong presensya sa Alta Verapaz.
Sean bienvenidos y agradecidos siempre estaremos.
Malugod kayong tinatanggap at kami ay palaging nagpapasalamat.
Muchas gracias.
Maraming salamat po.
Naririnig natin ang tinig ng Diyos.
Hoy ustedes eh, están escuchando la voz de Dios.
Isang bahagi sa Biblia sinasabi sa, sa kanilang mga bunga ay makikilala ninyo sila.
Eh, mucha de la Biblia dice, por, por sus frutos los conoceréis, y estos son los frutos que ustedes están haciendo aquí en Guatemala.
At ito ang mga bunga ng inyong ginagawa dito sa Guatemala. Kayo ay naghahasik ng pag-ibig na isa sa mga bunga ng Espiritu Santo, yun nga ang pag-ibig.
Están sembrando ese amor, que uno de los frutos del Espíritu, el primero para ser específico, es el amor.
At siya ninyong isinasakatuparan ng pag-ibig sa pamamagitan ng inyong mga gampaning isinasagawa dito.
Y el amor lo están materializando ustedes a través de estas actividades que desarrollan.
Inuulit ko po, tunay ngang nakakaantig makita dito sa rehiyon na ito at malaman na ito ay national level.
De verdad, es, repito, es conmovedor eh, encontrar en esa región y también saber que a nivel nacional, pues sí hay mucha necesidad, hay mucha necesidad, y ustedes están tendiendo la mano y nosotros como representantes del pueblo tomamos esa mano de parte de, de lo que ustedes representan, de parte del país de, de Filipinas, pero sobre todo de la misión a la que ustedes representan, a la Iglesia Internacional de Dios.
Marami ang nangangailangan at kayo ay tumutulong. Kami bilang mga kinatawan ng mga tao ay tinatanggap namin ang tulong na ito sa ngalan ng inyong kinatawan. Sa ngalan ng bansa ng Pilipinas, ngunit higit sa lahat sa pamamagitan ng misyon na isinasagawa ng M C G I. Maraming salamat po sa inyo. At ngayong araw na ito ay maaari po nating pagtibayin ang ating mga pag-ugnayan, pagkakaibigan at pagkakapatiran kay Kristo.
Es un agradecimiento muy grande y que hoy podamos entrelazar esos lazos de amistad, de hermandad, de hermandad en Cristo.
Ang, ang ating pilosopiya, prinsipyo bilang organisasyon pampolitika na, na nakatuon sa mga bagay na pampanginoon.
Nuestros principios filosóficos como organización política se centra en lo que es, eh, en lo que es Dios. Inclusive nuestro eh, logotipo señala al cielo porque nosotros dependemos de Dios y de la sabiduría que Él nos pueda, nos pueda dar.
Maging ang aming logo ay nakaturo sa itaas sapagkat kami umaasa sa Diyos sa karunungan na maaari niyang ibigay sa amin. Maraming salamat po sa inyo sa pangatlong pagkakataon.
Gracias de verdad por tercera vez y que estos lazos de hermandad se puedan fortalecer cada día más.
Nawa ay mapaigting po natin ang ating ugnayan araw-araw. Maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng Diyos.
Muchas gracias. Dios los bendiga.
Estamos agradecidos. Sean bienvenidos, siéntanse en su casa, sientan que tienen amigos acá en Guatemala que pueden apoyar también la obra de Dios que ustedes están realizando, y que Dios bendiga la misión y que Dios bendiga la vida de cada uno de ustedes y la vida de cada uno de los presentes acá.
Kami po ay nagpapasalamat. Welcome. Ituring ninyo itong inyong tahanan. Mayroon kayong mga kaibigan dito sa Guatemala na maaari ring sumuporta sa gawain ng Diyos na inyong ginagawa. At naway pagpalain ng Diyos ang misyon at naway pagpalain ng Diyos ang buhay ng bawat isa sa inyo at ang buhay ng bawat isa sa mga naririto.
Muchas gracias.
Maraming salamat po.
De verdad, eh, para nosotros es de mucha alegría y de mucha gratitud el tenerlos el día de hoy aquí, ya que aquí en Guatemala ustedes saben que las necesidades son muchísimas.
Malaking kagalakan at pinagmumulan ng pasasalamat para sa amin na kayo ay narito ngayon. Dahil dito sa Guatemala, alam ninyo na napakarami ng pangangailangan.
La caridad y la bondad definitivamente eh, que ustedes reflejan, no solo con, con su mirada, con su semblante, sino con las acciones que hacen, que las traducen a, a acciones de verdad.
Ang kabutihan at kagandahang loob na inyong ipinapakita, hindi lamang sa inyong anyo at hitsura, kundi sa mga aksyon na inyong ginagawa na isinasakatuparan ninyo sa tunay na mga gawain. Ito ay dahilan ng aming malaking pasasalamat.
Eso para nosotros es de mucha gratitud.
At sana kung kailangan ninyo ng suporta, ang grupong ito ay one hundred percent handang suportahan kayo sa anumang inyong pangangailangan.
Y por favor, si necesitan apoyo, esta bancada está pues al cien dispuesta a apoyarlos en lo que ustedes necesitan, porque tenemos que ser agradecidos y nosotros queremos retribuirles a ustedes de alguna manera todo lo que han hecho por Guatemala.
Dahil tayo ay dapat maging mapagpasalamat at nais naming masuklian sa anumang paraan ang lahat ng inyong nagawa para sa Guatemala.
El día de hoy quiero expresarles gratitud y recordarme de un versículo que habla sobre la fe.
Ngayon, nais kong ipahayag ang aking pasasalamat sa inyo. Naaalala ko ang isang talata na nagsasalita tungkol sa pananampalataya.
Y la fe sin obras está muerta.
At ang pananampalatayang walang gawa ay patay. At iyan ang inyong ipinapakita sa mga gawa na inyong ginagawa at nakita namin sa video na ito.
Y eso es lo que ustedes demuestran con las obras que realizan, que pudimos ver.
At gawin natin ito para saan?
Y hagamos para qué?
upang hindi makita ng mga tao ang kaluwalhatian ng tao, kundi ang kaluwalhatian ng Diyos sa mga gawang iyon. Kaya ngayon, nais kong magbigay ng karangalan at kaluwalhatian sa Diyos at sabihin sa inyo na ipagpatuloy ang pananampalatayang iyon. Ang pananampalatayang iyon na may kalakip na mga gawa na inyong dinadala sa buong Guatemala.
Ya muchos dijeron acá el agradecimiento, pero no hay palabras para mostrar ese agradecimiento de todo lo que ustedes traen y viendo hacia el futuro lo más que pueden traer.
Marami na ang nagpahayag ng kanilang pasasalamat dito, pero walang sapat na salita upang maipakita ang pasasalamat sa lahat ng inyong dinadala at sa hinaharap kung ano pa ang maaari ninyong dalhin.
Para nosotros,
Para sa amin, ang biyayang inyong dinadala sa ating mga kapwa ay hindi lamang malaki kundi marangal.
que ustedes traigan bendición para nuestros hermanos no solo es grande, sino es noble.
Kaya ang aking paghanga at respeto sa bawat isa sa inyo.
Así que mi admiración y respeto para cada uno de ustedes, y que Dios les devuelva al mil por ciento todo lo que ustedes hacen por nuestros hermanos guatemaltecos.
At naway ibalik sa inyo ng Diyos ang isang libong porsyento ng lahat ng inyong ginagawa para sa ating mga kapwa Guatemalan. Mapagpakumbaba akong sinasabi sa inyo, salamat mga kapatid.
Humildemente les puedo decir, Salamat ma Capadit.
Una sa lahat, maraming salamat mga kapatid mula sa M C G I.
Pues primero que todo, gracias hermanos de Mi Cuida, gracias hermano Daniel.
Salamat kapatid na Daniel, dito sa Guatemala, ang aming pintuan ay bukas para sa inyo.
Acá en Guatemala las puertas están abiertas para ustedes. Thank you so much for everything that you are doing for my beautiful country.
Maraming salamat sa lahat ng inyong ginawa para sa aking magandang bansa. Maraming salamat.
Muchas gracias. Darle la cordial bienvenida al siervo hermano Cuya Daniel Razón, quien ha pues continuado con ese legado
Malugod kong tinatanggap si Kuya Daniel Razon, isang lingkod na nagpapatuloy sa legacy ng kapatid na Eli Soriano.
Eli Soriano.
del hermano Elí
At kayo pong lahat ay welcome po
Ustedes también darle la
Soriano.
kayo rito.
bienvenida.
A todos ustedes también darles la
Es agradecerles por eso que hoy
Nagpapasalamat ako sa inyong
bienvenida.
realizan,
mga ginagawa para sa amin.
Entonces agradecerles por eso que hoy realizan y agradecerles eh,
principalmente por lo que están ustedes dispuestos
Nagpapauna na po ako sa inyo na nagpapasalamat sa inyong
anticipadamente por lo que están ustedes
haciendo en nuestro país, dispuestos
kagandahang loob na patuloy ninyong
dispuestos a
a continuar
isinasagawa sa aming
continuar haciendo en
haciendo en nuestro país.
bansa.
nuestro país.
Apoyo por
Salamat
Gracias,
poner sus ojos en
kapatid
hermano, por esa,
Guatemala.
sa iyong tulong
Sin duda alguna,
por ese apoyo, por
sa
Dios está
poner sus ojos en Guatemala.
pagtuon ninyo ng pansin sa Guatemala. Walang
Sin duda
de amor para
pag-aalinlangan kayo ay
alguna, Dios los está
Guatemala, está
kinakasangkapan ng
utilizando como instrumentos
utilizando
Diyos para maghatid ng pag-ibig sa Guatemala.
de amor para Guatemala. Que Dios les acompañe en su retorno
Naway samahan kayo ng Diyos sa inyong pagbabalik
Feliz y bendecido.
y a, pues, a ustedes en su
upang gawin ang
Jefe de
labor
inyong mga
bloque,
legislativa. Muchas gracias y que
gampanin.
permitirnos
tengan feliz y bendecido día.
Maraming salamat po at maligayang araw sa lahat.
Salamat sa aming group leader sa pagpapahintulot sa aming pagkikita sa pamamagitan ng tawag na ginawa ni Deputy Cesar Rodas na aming nakausap ng ilang beses.
Al jefe de bloque por permitirnos reunirnos a través de una convocatoria que hiciera el diputado César Rodas, con quien platicamos en varias ocasiones y nos comentó el arduo trabajo que ustedes han realizado en el Departamento del Progreso.
At sinabi niya sa amin ang mahabang gawain na inyong ginawa sa Departamento ng El Progreso. Alam namin na ginagawa ninyo ito sa iba pang mga bansa.
Sabemos que lo hacen en otros países. Hoy queremos pedirle a Dios que les bendiga,
Ngayon, nais naming hilingin sa Diyos na kayo ay pagpalain.
que les dé y que les siga dando esas fuerzas que han tenido ustedes para brindar una mano de hermano a más países.
Naway patuloy niya kayong bigyan ng lakas upang makapag-abot ng kamay bilang kapatid sa mas maraming bansa. Pero ngayon, nais kong hilingin sa lahat ng aking mga kasamahan ang isang pagpapakita ng pasasalamat para sa inyo.
Pero hoy quiero pedirle a todos mis compañeros eh, un acto de agradecimiento para ustedes.
Tayo pong lahat ay tumayo. Binibigyan namin kayo ng masigabong palakpakan upang pasalamatan kayo para sa presensya ng Diyos sa inyong mga puso.
Vamos a ponernos todos de pie, vamos a darles a ustedes un fuerte aplauso para agradecerle, para agradecerle la presencia de Dios en su corazón, que los siga bendiciendo a ustedes y a sus familias.
At naway patuloy niya kayong pagpalain at ang inyong mga pamilya.
Por favor, compañeros.
Pakiusap mga kasama.
I would like to express our gratitude to all of you for bringing us here in your Congress and allowing us to present to you all the things that we are practicing in our organization. We are the members of the Church of God International, or Membros Iglesia de Dios Internacional. And uh, Medicuida is one of our projects in the organization. Just like you here in Congress, we believe that you have your constitution that you follow in your legislation and in crafting different laws that uh, your country will be following. In our organization, the basis of our faith is God's constitution. And what we are doing is practicing our faith based on the commandments and based on the constitution that God is using, which is the Holy Scriptures. And that is one of the reasons why we are so grateful to all of you for allowing us to practice our faith in your country. All we wanted to do is to be able to practice our faith with God's help and to do every good thing that is within the power of our hands. And that's why we also ask you if there is something that we can still be of help to you and to your people, please do not hesitate to approach us, because we are one with you in serving your people. And to God be all the glory. Thank you.